Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs, samahan niyo na naman po kaming magpunta sa kabilang barangay para mamili ng aming uulamin. Mag-alas 4 nga po pala ng hapon dyan nang kami magpunta ng San Manuel. Ayan, medyo maaga-aga pa po dahil nga po para maaga rin naming mai-prepare. At dahil nga po may good news ang aking kapatid at good news na rin po para sa akin, ayan, dapat daw po masarap yung aming uulamin. Nakanaydo. Buri-buri ko yan! Nakabili na nga po pala kami ng karneng baka dyan mga kalalabs, and after a while bumili na rin po kami ng mga kagulayan na gagamitin namin at panangkap. Fast forward po tayo mga kalalabs nang makauwi na po kami. Ayan, kung nakikita nyo naman, ayan, nag-ready na rin po kami sa aming lulutuin. Ayan, nahuhulaan nyo naman siguro kung ano yung aming lulutuin. Ay kung hindi pa po, bahala na po kayo. Charis! Ayan, magluluto nga po pala kami dyan ng masarap na sinabawan. Ay, takanay do, magbubulalo kami, nyaman! Hindi ko po alam mga kalalabs kung paano po nyo niluluto ang inyong mga bulalo, pero kami po ay may sariling version at kanya-kanya naman po yan, di ba? Tulad nga po ng lagi kong sinasabi, ay basta po manyaman, takanay do. After nga mga kalalabs, nagmerienda muna ako at dahil nagutom ako, takanay do. Gumamit na rin po pala kami ng pressure cooker dyan para po mapabilis ang paglambot ng ating baka. And mga kalalabs, ready na po yung ating mga panangkap dyan. Ay bet na bet ko po yung ating mga mais, and after a while mga kalalabs, ayan na po yung ating masarap na bulalo. Ay, kanyaman, sabo-sabo, higop-higop ne, takanay do.